Ano nga ba ang lulutuin natin ngayong araw? Mayroon po akong dalawang tali na dahon ng kamoteng kahoy. Saan ko nga ba ito nabili? Nabili ko ito sa Shatin Market dito sa Hong Kong kahapon. Magkano nga ba ang bili ko dito? Ang isang tali po ay twelve dollars. Dalawang tali po yung aking nabili, it cost twenty-four dollars. Ano nga ba ang gagawin ko dito? Ayan po, tatanggalin ko po ang batang dahon sa kanyang tangkay. At yan po ang ating gagamitin at yan po ang ating lulutuin ngayong araw. So ayan po, kitang-kita po natin na fresh na fresh po ang ating dahong kamuting kahoy. So takam na takam na ako habang ito po ay aking hinihimay, takam na takam na ako na kumain ito. So ayan talaga, kitang-kita natin. Ang ganda talaga ng dahon ng kamuting kahoy. Ayan po, gigisa ko lang iyan sa luya, sa bawang, at kaunting sibuyas dahon kasi wala akong uh, sibuyas na buo. Ayan po yung aking uh, ginayat na dahon ng kamuting kahoy. Ang pansahog ko naman dito ay ang fresh na hipon at yan din ay binili ko na rin sa Shatin Market kahapon. Fresh na fresh talaga at ang laki-laki talaga ng mga hipon dito. Ayan guys, kitang-kita nyo talaga na fresh ang hipon dito. Tinanggalan ko na rin siya ng likod kasi dyan dyan po makikita natin ang dumi ng hipon sa likod nito. Ayan guys, luto na po ang ating dahon ng kamuting kahoy. So ayan, takam na takam na talaga akong kumain. Alam ko at nakasasigurado ako na mapaparami talaga ako ng kain dito kasi ito yung paborito ko sa habang nasa Pilipinas ako at sa probinsya. Kasi yan talaga ang unang mga kinukuha nating na ating uulamin at napakasarap po lalo na pag meron siyang gata ng nyog kapag niluto po natin dito. So ayan po guys, luto na tayo at takam na takam na talaga ako guys. Halina kayo, kain na tayo. At alam ko, masarap na masarap talaga itong luto ko kasi ako ang may gawa nito. Ayan guys, thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Thank you for watching guys.